Yahoo, what's up? Dumating na kami ngayon sa Lada, sa Jojo. Ayun oh.
Oh.
Pare Poging Bagsik oh. <laughs> Dumating na kami sa Lada. <laughs> Ayun oh. Ito, Sips, pumasok na. Hello, what's up guys? Ito, nandito kami ngayon, may ride kami ngayon, si Jojo. Medyo unang ride. Si Ebs, andun na, paalis na. Bigyan shout out sa wala.
Shout out dyan sa mga mandurukot sa Quiapo.
Eh, mandurukot sa Quiapo, nag-ride na yung tropa ni Tanggol. <laughs> Ito, paalis na, marami na tao. Shout out guys, may ride kami ngayon. Oh, si Ebs, tsaka si paring Jojo. Astig ang kasama ngayon. <laughs> Di na ko, astig di Wato. Shoutout sa wala. XCM Community, tropang nasty. Ebs, oh.
Okay, okay.
Habol ni Ebs, ah. Yo! Ayos! <laughs> First. <laughs> Puntang Bordo ba? Magtatakip silim na. Ebs, oh. Pakyat. Ganda ng tanawin. Ay, ang bigat ito. Astig! Ayop! <laughs> Di mabol si Ebs, ang bilis pa rin, oh. Walang pagbabago. Akyat ng Wala. Madilim na kasi magtatakip silim na eh. Ayan. Jojo, si Ebs. Ito kami ay sa tulay. Ayan. Kabila. Sa. Hindi. Eso. Yo. Charot, charot, sa wala.
Muna tayo.
<laughs> Kami dumaan ngayon, no? Papunta sa Arja. Dumating na sa Al Nahda. Oh. Kaway-kaway dyan, oh. Mga tropang ano. Ay, so. Yahoo, what's up? Dumating na kami ngayon sa Al Nahda, sa Jojo. Ayun, oh. Oh. Pare poging bagsik, oh. <laughs> Dumating na kami sa Al Nahda. <laughs> Ayun, oh. Ito, si Ebs, pumasok na. Shoutout sa wala.